Araw-araw na mga salita ng Diyos. Naghahatid ng buhay si Kristo ng mga huling araw at naghahatid ng walang maliw at magpakailanmang daan ng katotohanan. Ang katotohanang ito ang landas kung saan makakamit ng tao ang buhay. At ito lamang ang tanging landas kung saan makikilala ng tao ang Diyos at masasang-ayunan ng Diyos. Kung hindi mo hahanapin ang daan ng buhay na ibinigay ni Kristo ng mga huling araw, kung gayon, hindi mo kailanman makakamit ang pagsang-ayon ni Jesus at hindi kailanman magiging karapat-dapat pumasok sa pintuan ng kaharian ng langit, sapagkat kapwa kabulag na tagasunod at bilanggo ng kasaysayan. Hindi kailanman magkakamit ng buhay yaong mga kontrolado ng mga tuntunin, ng mga titik, at iginapos ng kasaysayan, ni hindi makakamit ang walang hanggang daan ng buhay. Ito ay sapagkat ang mayroon lamang sila ay malabong tubig na kinapitan ng libo-libong taon sa halip na tubig ng buhay na dumadaloy mula sa trono. Mananatili magpakailanman na mga bangkay, mga laruan ni Satanas, at mga anak ng impyerno, yaong mga hindi nabigyan ng tubig ng buhay. Kung gayon, paano nila mapagmamasdan ang Diyos? Kung sinusubukan mo lamang na hawakan ang nakaraan, sinusubukan lamang na panatilihin ang mga bagay sa kung ano sila sa pamamagitan ng hindi paggalaw, at hindi sinusubukang baguhin ang nakasanayan na at itapon ang kasaysayan, kung gayon, hindi ka ba magiging palaging laban sa Diyos? Malawak at makapangyarihan ang mga hakbang ng gawain ng Diyos, tulad ng rumaragasang mga alon at dumadagundong na mga kulog. Subalit nakaupo kang walang imik na naghihintay ng pagkawasak.
Nakakapit sa kahangalan mo at walang ginagawa. Sa ganitong paraan, paano ka maituturing na isang taong sumusunod sa mga yapak ng kordero? Paano mo mabibigyang katwiran na ang Diyos na kinakapitan mo ay isang Diyos na laging bago at hindi kailanman luma? At paano ka maihahatid ng mga salita sa mga nanilaw mong mga libro patawid sa panibagong kapanahunan? Paano ka nila maaakay para mahanap mo ang mga hakbang ng gawain ng Diyos? At paano ka nila madadala paakyat sa langit? Ang hawak mo sa mga kamay mo ay ang mga titik na magbibigay lamang ng panandaliang ginhawa, hindi ang mga katotohanang kayang magbigay ng buhay. Napagyayaman lamang ng mga banal na kasulatang binabasa mo ang dila mo at hindi ng mga salita ng karunungang makatutulong sa pag-unawa mo sa buhay ng tao. Lalong hindi sa mga landas na makapaghahatid sa iyo sa pagkaperpekto. Hindi ba nagdudulot sa iyo ng pagmumuni-muni ang pagkakaibang ito? Hindi ba pinagtatanto ka nito sa mga hiwagang sumasaloob? May kakayahan ka bang dalhin ang sarili mo sa langit upang makipagkita sa Diyos ng ikaw lang? Kung walang pagdating ng Diyos, kaya mo bang dalhin ang sarili mo sa langit upang matamasa ang kasiyahang pampamilya kasama ang Diyos? Nananaginip ka pa rin ba ngayon? Imumungkahi ko kung gayon na ihinto mo ang pananaginip at tingnan kung sino ang gumagawa ngayon. Tingnan para makita kung sino ngayon ang nagpapatupad sa gawain ng pagliligtas sa tao sa mga huling araw. Kung hindi mo gagawin, hindi mo kailanman makakamit ang katotohanan at hindi kailanman makakamit ang buhay.
Pinakakatawa-tawang mga tao sa mundo, yaong mga nagnanais na makamit ang buhay nang hindi umaasa sa katotohanang sinabi ni Kristo. At mga ligaw sa guni-guni, yaong mga hindi tinatanggap ang daan ng buhay na dinala ni Kristo. Kaya naman sinasabi ko na magpakailanmang kamumuhian ng Diyos, yaong mga taong hindi tinatanggap si Kristo ng mga huling araw. Si Kristo ang pasukan ng tao patungo sa kaharian sa mga huling araw, at walang sino man ang makalalampas sa Kanya. Walang sino man ang maaaring gawing perpekto ng Diyos, kundi sa pamamagitan ni Kristo lamang. Naniniwala ka sa Diyos, at sa gayon, dapat mong tanggapin ang Kanyang mga salita at sundin ang Kanyang daan. Hindi mo maaaring isipin lamang ang magkamit ng mga pagpapala habang wala kang kakayahang tumanggap ng katotohanan at walang kakayahang tumanggap ng paglalaan ng buhay. Darating si Kristo sa mga huling araw upang mabigyan ng buhay lahat yaong mga tunay na naniniwala sa Kanya. Alang-alang sa pagtatapos ng lumang kapanahunan at ang pagpasok sa bago ang Kanyang gawain. At ito ang landas na dapat tahakin ng yaong lahat ng mga papasok sa bagong kapanahunan. Kung wala kang kakayahang kilalanin siya at sa halip pinarurusahan, nilalapastangan o inuusig din siya, kung gayon nakatadhana kang masunog ng walang hanggan at hindi kailanman makapapasok sa kaharian ng Diyos. Dahil ang Kristong ito ang mismong pagpapahayag ng banal na Espiritu, ang pagpapahayag ng Diyos ang siyang pinagkatiwalaan ng Diyos na gawin ang kanyang gawain sa lupa.
Kaya naman sinasabi ko na kung hindi mo tatanggapin ang lahat ng ginagawa ni Kristo ng mga huling araw, kung gayon, nilalapastangan mo ang banal na Espiritu. Maliwanag sa lahat ang ganting matatanggap ng yaong mga lumalapastangan sa banal na Espiritu. Sinasabi ko rin sa iyo na kapag nilalabanan mo si Kristo ng mga huling araw, kung tatanggihan mo ng may paghamak si Kristo ng mga huling araw, wala nang sinuman ang makapagpapasan sa mga kahihinatnan alang-alang sa iyo. Higit pa rito, simula sa araw na ito at sa mga susunod pa, hindi ka magkakaroon ng isa pang pagkakataong makamit ang pagsang-ayon ng Diyos. Kahit na subukin mo pang tubusin ang sarili mo, hindi mo muling mapagmamasdan ang mukha ng Diyos, sapagkat hindi isang tao ang nilalabanan mo. Hindi isang mahinang nilalang ang tinatanggihan mo ng may paghamak, kundi si Kristo. Alam mo ba ang kahihinatnan nito? Hindi isang maliit na pagkakamali ang magagawa mo, kundi isang karumal-dumal na krimen. Kaya naman, pinapayuhan ko ang lahat na huwag ilabas ang mga pangil ninyo sa harap ng katotohanan o gumawa ng bulagsak na mga pamumuna, dahil ang katotohanan lamang ang makapagdadala sa iyo ng buhay, at wala kundi ang katotohanan ang makapagpapahintulot na muli kang isilang at mapagmasdang muli ang mukha ng Diyos.